Hello! What's up, guys? This is Charlotte G. Spack USA again, or Charlotte Eyana USA on my YouTube channel. So guys, for today's video, so ito po guys ay nagwawalis tayo or nagki-cleaning tayo ng kunti man lang sa mga dahon-dahon dyan sa garden or sa ground ng kapatid ko guys na bahay or sa bahay niya, I mean, ano ba yan, Charlotte Char? <laughs> So sa bahay niya. So ito na nga guys, ang nangyayari, hawak-hawak ko yung walis na pangkalkal sa mga dahon-dahon lang ng mga kunti dyan. Kinukuha ko, pero ayun, iwan ko dyan sa'yo sister, hindi ko alam paano gamitin yung walis-walis na yan. Actually guys, hindi talaga siya walis para sa akin kasi yung parang mayroong ano lang siya, bounce nga plastic siya nga pwedeng makakab-kab-kab-kab or I don't know kung ano yan sa Tagalog, pwedeng makakuha sa mga dahon-dahon niya. So yan guys, yan yung ginagawa natin dyan para ano, kasi maraming dahon guys na nagsipagliparan, kagaya ng mga patay na na mga dahon at saka yung sa mga flowers at saka yung parang dahon pala siya ng papaya, meron din guys. So medyo sa amin, tinatawag sa amin niya ng laya eh. Yung laya, yung kulay brown na napatay na talaga, so nahulog na siya sa ground. So ito yung ginagawa natin guys, kailangan natin siyang anuhin, alinisan kasi nga every other day lang ako pumupunta sa bahay na to. Kaya tuwing punta ko talaga guys, mayroong mga dahon na ng mga ano, iniipon ko at yung iba nilalagay natin doon sa dustpan, yung doon din sa harapan, at nilalagay natin doon sa garbage area nila or sa bin section. So yun nga guys, hindi, oh, medyo malayo-layo yung pag ano no, hindi kayo gaano maano kasi nilagay lang natin yung ano natin diyan guys, yung cellphone natin sa malayo para hindi siya mabasa. Kasi basa-basa na yung ano diyan eh, yung mga area na yan. So habang ako ay nag-aano, nagkakalaykay diyan sa pahirapan na, ayan, pahirapan na walis para sa grass or para talaga yan sa labas guys. Kaso lang, ewan ko sa iyo Charlotte, ignorante talaga akong gumamit niyan dahil nga hindi pa ako sanay. So ang nasanayan ko ay si Walis Tingting. Yon ang the best thing kay Charlotte guys. At saka yung pag sa loob, yung ano yung tawag sa atin, yung lanot na si walis, yung walis tambo, I mean. Ops, nakikita yung mga stomach mo dyan, Charlotte, ah. <laughs> Char-char lang, guys. So, iyon na nga, guys. Ayan, pinapakita na natin dyan ng kabuuhan yung ano natin, ha. Ayan.
Kita nyo guys, yung ano na yan, yung walis na yan. Plastic yan. Ganyan na nung binili ng kapatid ko. Mayroon talagang ganyan dito sa USA. Ewan ko kung sa Pilipinas mayroon. Kaso lang siyempre, alam ko mayroon niyang medyo ma-pricey yan. So sa ating mga Pilipino, bakit pa tayo bibili kung may walis tingting naman, di ba? So doon na tayo sa walis tingting dahil medyo mura kung yan man lang gagamitin natin. Kaso lang yan guys, ayan, nakita nyo. Yan ay, nung tinanong ko yung anak ng sister ko, hindi niya alam yung walis tingting at hindi rin niya alam kung may walis tingting pa. Yan ang binigay sa akin na pinagtiyagaan ko, sabi ko na lang sa sarili ko, ay di wow, paano na ito? Bahala na, basta kay makuha ko lang yung pinaka matinding nasa ibabaw na mga pakunti-kunti na ano. Pero although hindi ko talaga lahat nakuha yung mga dry siguro, pero yung nakita ko nga medyo nandyan sa ibabaw sa ground mismo nga parang nasa gitnang paningin natin guys. So kinukuha natin. So ilipat mo na naman Charlotte yung ano, yung ilipat na naman natin yung posisyon ng cellphone ano. Kasi guys, balak na naman natin, ayan na yung mga, balak na naman nating anuhin yung ayusin yung ano, yung pag ano ng ano dyan. So magbabinyag pa yata ako ng, hindi ako nagkakamali, aayusin ko nito ang hose or naghanap pa pala ako ng lagay, kung saan ko ilalagay ang ano, lalagay yung ano dyan. At pagkatapos nating matapos magbinyag guys, ligpit time na ng hose kung saan ilagay. So yan, pinatulong ko yung hubby ko. So thank you for watching guys.